Maglinis kami ng aming mga kuko. Biro mo, mga kapaksiw, 2 weeks kami hindi nagkita-kitang mag-apo. Ayan ang mga apo ko, ang hahaba ng kuko. Halika dito! Bilis na! Si Lola muna. Si Lola muna magputol ng kuko. Tapos mga apo. Tapusin mo na si Lola.
Ako. Ay, mahulog ulit ako. Dito ka po.
Huwag na. Ayoko. Halika, Bi.
Ayaw!
Lotion.
Uy, namumura Lola, oh, sa Luciana.
Bad yan, ah. Mga kapaksiw, ito lang yung aming bonding sa mga apo ko kapag wala na. Ha? Buksan mo nga muna. Ang ingay. Bilisan mo na. Mabait na ako pag nagpapahinga ko. Halika. Halika na. I see your nail. Bibi, bibi. Saan ka ba sa father? Dito, dito ba, Lola? Dali. Bilis. Bilis na.
Ay, Lucian na.
Hindi na, ikaw na. Bilis na. Ay, nako. Bibi, ko pa. Look at your nails, oh, very long. Baby, baby. Baby, baby. Ang hirap naman ito.
Ayos na siya.
Kuha ka isang ano doon, upuan. Oy, give me one chair. Bilis! Ay, mga apo, bilis! Kat, kat ka. Kat, kat, alis ka dyan. Kat, kat. Oh, dito na, dali, dali. Oh, tintin muna. Okay. Nako, Maria Josep. Agoy, Ginoo ko. Ah, maghinguko na naman tayo sa ating mga apo, mga kapaksiw. Be, tingnan natin yung mga kuko ng mga apo natin. Ang hahaba na naman.
Ano ko, trampoline. Naku, motor ko ay ko. Ay, dito. Hindi, ano.
Ang liliit.
Going.
Huwag malikot. Alam niyo, mga kapaksiw, alam mo, ang lola pala din yan, mama. Parang magulang lang din. Kaya lang, minsan, maraming ginagawa, kaya hindi na napuputol. Haba ng kuko.
Uy, sa Lucian.
O, tigil. Nag-aaway na. Nag-aaway na sila, oh. Tahimik nga kayo, tahimik.
Lucian, away ako.
Lucian, din. Ah. Bada. Yung mga apo, mga pasaway.
Ang ingay pa. Tigil.
Dito ako sa taas. Dapat safety.
Hindi kayo mo yun.
Dito na ako sa baba. Ako naman dito.
Mahulog kayo, nak.
Ano daw yung Gani? Mas maganda daw ito, mas mabilis daw ito sa Roblox. Yung airplane ko. No bike.
Mami!
No bike? Isang kabayo tayo. No bike. Jing, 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 jing.
Ano yun? Sige.
Sige.
Susunod.
Sakit, ate.
Nasa taas na daw ako. Ako daw sa baba. Yung big bike ko doon na iwan.
Oh, dali ka na, Katkat. Katkat, bilis. Tapos ka na, isa naman. Bilisan mo. Opo, opo.
Lola pa.
Ah, Lola, namamakyu sa Lucian kanina.
Ay, nako, Lucian.
Namamakyu.
Banda. Haba.
Ba't yun, Lucian? Mama, ah. Tawag kita, Mama. Lola! Lola, oh! Lola!
Pangalawang inungo ko ang apo.
Lola! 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 Lola!
Ano? Sumbong ka na naman. Ikaw ang makulit eh.
Oh.
Sa?
Lola! Bye-bye. Bye-bye.
Wala laman na? Eh, bakit uwi na? Maaga pa.
Wala na doon, wala na kukunin.
Saan si ate mo? Ha? Ren?
Gusto mo ba?
No way.
Hindi pa.
Kakamewo.
Ayaw mo? Ayaw, gusto mo pa? Aray.
Haba nito ka ko.
Ay.
Magpahinga ka na, na. Pahinga na.
Ano ito, Ma?
Oh.
Baby sa auto.
Baby ka ba? Baby ka ba?
Lola! Lola!
Bada! Ang lakas ng boses niyan. Ay, mga kapaksiw, grabe, mga apo. Dami kong apo, walo. Huwag, be. Alis ka dyan, be. Alis ka, baka magkatama-tamaan ka.
Lola! Lola!
Ay, nako, dami, Lola.
Gusto mo ba? Gusto mo ba?
Oh, Kylie, tingnan ko yung kuko mo. Wala na. Mababa na.
Ako ni ate na. Tingnan mo, papower ko yan. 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 Ha! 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 Yeah! Power jumping! Power jumping! Labo labo sing! Tayo sa.
Makati.
Can you
Akin na, be, patingin ako. Kabila.
Uy, napapower ko pa nga.
Kabila. Tingnan ko yung kabila.
Yung paa niya.
Kabila.
Ma, paa ya.
Paa mo, dito. Akyat. Ba naman? Isang apo naman, mga kapaksiw.
Mama, Lola, baby, sa kanya, baby.
Be, kina. Maria Jose. Wala na.
No, kuya boy.
Sa'yo. Huwag niyo pagkapakain ganyan. Wala, wala. Kiss na lang. May sabay ubo pa. Bakit? Bakit? Mama?
Ah, baka na ano siya.
Ano yun?
Na baka natusok siya ng ano ya.
Halika dito. Naku, kinabahan ako eh. Asan?
Maanghang na.
Saan? Ano ba yung kinain ka? May kinain ka?
Yoshi.
Ha?
Ouchie daw.
Anong sasi?
Ouchie, ouchie, ouchie.
Ano?
Ouchie, ouchie nga daw la.
Ano, wala eh. Wala na.
Lalamunan niya masakit.
Ah, masakit lalamunan.